Sa ngayon, Ma'am Ana, kasi no, parang dumadami daw, daw ha, kasi base doon sa mga nakita natin ng mga report dahil dito lang sa atin sa Pilipinas lang, may mga nababalitaan tayo saan mang lugar, sa mga sa Zamboanga, may nababasa tayo sa Pangasinan, Camarines Norte, ah, saan pa ba? Ang dami nating ah, nabasa na ah, parating ah, may ganitong ah, casualty. So, sa ngayon ba, Ma'am Ana, may kinalaman itong ah, climate change o climate crisis natin sa ah, dami ng kidlat na tumatama?
Opo, ma'am. Yung kidlat po kasi, ma'am, nangyayari po siya kapag meron po tayong um, thunderstorm, eh, yung mga pag-ulan po sa hapon or gabi po natin madalas ah, nararanasan.
Mm.
So, yung sa dami po, every um, every may thunderstorm po, so may kidlat po.
Mm.
So, siguro po mas nagiging aware lang po tayo ngayon. Kaya mas ah, napapansin natin na parang dumadami.
Hmm.
Pero dahil nasa tag-ulan po tayo ngayon, madami at madalas po talaga yung mga pagkidlat dahil nga mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan po natin ngayon dahil nasa tag-ulan na panahon po tayo.
Mhm. So talagang yung kidlat talagang sa tag-ulan lang, ano?
Meron din po tayo kahit ah, tag-araw po, yung tag-init po natin, pero yun nga po, yung kumbaga po mas madalas siya kapag tag-ulan. Pero kapag ah, tag-init po kasi minsan ay halos hindi po umuulan sa maghapon.
Hmm.
So mas madalas po siya kapag tag-ulan.
Ah. Oho. Pwede bang paki-ano mo sa amin, paki-eksplika, ah, Ma'am Ana, no? A- ano ba yung dala-dala nitong ah, kidlat na ito? Bakit tayo ah, nagkakaroon ng injury to the point na nagkakaroon din ng fatality?
Opo, yung kidlat po kasi ay yun nga po, parang kumbaga yung clouds po natin, meron po yung mga positive and negative ah, charges po, yung mga molecules po dyan sa cloud.
Mm.
So nagbubungguan po kasi yung mga molecules po na yan. So may electrical ah, discharge po na nilalabas. So yun po yung kidlat na kumbaga po yun po yung nakikita po natin.
Mhm.
So yung kidlat.
Mhm, mhm.
And then yun nga po, may iba't ibang klase rin po tayo ng kidlat na kung saan yung iba nasa cloud to cloud lang po.
Mm.
So kung makikita po natin yung ibang ang kidlat po ay para lang po tayong pinipicturan. So yun po, yun yung isang tipo po ng kidlat na yun po yung nasa cloud lang po.
Mhm. <laughs>
So para ka lang pong pinipicturan kapag gano'n.
Hmm. Ano ibig sabihin nun, Ma'am Ana, 'pag nasa cloud lang? Yung do hindi siya tumatama sa lupa, parang gano'n?
Ah, yes, opo, hindi po siya nagre-reach sa ground.
Oo. So bakit may gano'n?
Opo.
Bakit merong, ah, nasa cloud lang, merong tumatama sa lupa? Ano yung nagiging dahilan?
Opo, iba-iba po yung ah, kumbaga po type po ng ating ah, kidlat. So isa po 'yon.
Mhm.
Tapos and then meron pong pangalawa, meron po tayong tinatawag na forked lightning. So yung lightning naman po na yon ay from cloud.
Mhm.
Yun po yung madalas din natin nakikita na tumatama po sa ground. So yun yung type ng kidlat na bumababa po sa ground.
Oh. Mhm, mhm.
Mhm. Yes po.
So so iniisip ko yung mga bumababa na yan sa ground, ito yung medyo delikado.
Yes, tama po. Yan po yung delikado.
Okey. Aha, oo.
And then meron din pong pangatlong ah, Type ng kidlat na kung saan ay mas delikado po ito pero rare or madalang po natin maranasan or makita yung ball lightning po.
Okey.
So may, parang malaki po siyang um, parang malaki po siyang kidlat na ah kumbaga pag natamaan ka po agad or yung poste, kapag natamaan po yung poste, posibleng maputol po yung poste sa lakas po ng kanyang ano.
Hmm. Mhm. Oh.
Pero yun naman po ay rare or madalang po.
Uh-huh.
So madalas po talaga natin nakikita yung sheet lightning, yung para ka lang pong pinipicturan.
Mhm, mhm.
And then yung pangalawa po, yung ah, makikita po natin ay yung cloud na tumata cloud to ground po na kidlat. So makikita natin parang beautiful disaster din po siya kasi kapag from afar or pag ah, malayo ka po, kala mo po ang ganda kasi para po siyang um, ah, painting lang na tumatama po sa cloud to ground.
Okey. Mm. Uh-huh. Yes.